Nagbabalik po Tonight with Arnold Clavio at makakasama po natin, TV host, kolumnista, real estate developer, negosyante, RJ Ledesma! Yeah! Komedyante! Ayan naman, halika na naman ako nito. <laughs> Ayan naman. Layo. Sabi sa inyo, wag niyo nang gineges dito yan eh. Okay.
Parang ano tayo, para tayo na sa ano Italian.
Oo, okay. Kanina yung mga sikret-sikreto, paano ka ba nagsimulang maging isang negosyante?
No, actually, kagaya ni Chinkee rin, yung aming, nagsisimula yan sa attitude sa bahay. Dahil yung tatay ko ay isa rin negosyante na entrepreneur.
Oo nga.
At sinabi niya sa lahat ng mga anak niya, dapat lahat kayo may entrepreneurial mindset. May gagawin kayong negosyo, pero dapat lagi kayong naghahanap ng mga oportunidad. Habang nag-real estate development kami ng family business ko, sabi ko may oras pa akong gumawa ng ibang negosyo. So yung tinayo namin ay isang weekend food market. Nung nag-honeymoon kami ng asawa ko sa Florence, Italy, nakita namin yung Mercato Central. At dyan, naka-expose ka sa may-ari ng mga negosyo that you get to try their food, ang ganda ng atmosphere. At hindi lang yan, na-inspire rin ako sa ginagawa ng mga weekend markets kagaya ng mga Salcedo at Legazpi Market sa Makati noon. Lagi akong frequent visitor dyan. So sabi ko, ang ganda nito. At pangatlo dyan, importante yung magaling mga partners mo. Yung isang partner ko dito sa negosyong weekend market ay si Anton Diaz.
Host ka ng Best Man, ha? Best Man. News TV yan, News TV.
Oo. Tama, tama.
Monday, 10:30 p.m., Jace
Oo nga.
Oo.
Flores, yung Veneracion.
Columnist ng Philippine Star.
Every Wednesday, Philippine Star, Peggy Partner.
Oo, oo, oo.
Editor-in-Chief, Uno Magazine.
Uno Magazine every Monday.
Oo, oo. <laughs>
Oo. Mr. Payan, tsaka tatay.
Oh, dalawang anak,
Oo.
Oo.
isang asawa.
Paano ka kunyari, may isa rin gustong magganyan.
No, yeah, yung mas importante para sa akin, no?
O, paano?
Ibig sabihin, baka akala ng mga tao, ang dami kong kinikita ngayon sa mga negosyo to.
Oo. Parang tindahan mo lahat yun eh, no?
Pero dapat iniisip ng mga organizer ako, at mas importante dyan isipin ng mga tao na talagang ako, nag-invest din ako ng sariling pera, kagaya ni Victor kanina, di ba, savings niya.
Oo. Organizer ka. Ayun. Anong, oo nga, oo.
Ako, yung perang inipon ko sa honeymoon ko, sa lahat ng mga hostings ko, yan yung ginamit kong unang puhunan para sa mga negosyo ko.
Kapital.
And then the most important thing is to do a very good job the first time around.
Pag negosyante ka, anong pinaka-best and worst dyan? Para sa mga manonood, eh, medyo, oh.
Best and worst dyan, the best and worst is that it is a 24/7 job. Hindi yan, ako, noon po, ako isang brand manager sa isang multinational company. At dyan ko nakuha yung mga skills ko para maging isang entrepreneur. Kaso lang, pag ikaw ay nasa brand management, pwede mo sabihin after the end of 9 to 5 yan, tapos na yan.
Yeah, tapos na.
Ito hanggang 24/7 talagang hanggang 11 p.m., nandiyan ka nagbabantay.
Tuto ka, oh.
7 a.m., diyan ka, iniisip mo na yan. Lahat ng mga ideya mo pag nagbabakasyon ka, kung may ginagawa ko, lagi, lagi yan isang marka ng isang entrepreneur. At yung maganda dito, katrabaho ko yung asawa ko. <laughs> So lahat kami, pag nagtatrabaho, we're always, it's a good way to bond with your wife also as well. Lagi kami mag-share ng mga ideas.
Yeah.
It's been a very nice family venture para sa amin.
O, Chinkee, para umabot siya sa 1 milyon, anong pwede mong, oh.
No? Ano pwede gawin?
Hindi, actually, tama na ginagawa ni ano eh.
<laughs>
Actually, maganda yung ginagawa niya. Mga prinsipyo na matutunan natin. Number one, nahanap mo yung passion mo, yung gusto mong gawin.
Tama, oo. Yan yung unang-una, oo.
Parati ko sinasabi, you find something that you love to do so that you don't have to work for another day in your life. Number two, ang kagandahan din dito is nagbibigay ka rin ng oportunidad sa mga ibang tao.
Oo. And what the people need to learn also is when they do this type of thing, marami siyang skills na natututunan eh. Never think of it, di ba? Sabi Ni Robert Kiyosaki, you work to learn and not to earn.
Yes, exactly.
Yan yung ibig sabihin. So pag nandyan ka, oh, di ba?
Ba, maganda yun, ha?
Because my first business, talagang natalo ka naman eh. But that's what you learn about eh. Yung talo mo, use it as a learning for the next business.
Okay. Magkano, Chinkee, dapat hawak mong pera sa pagsimula ng isang disenteng negosyo?
Ako parati sinasabi ko, yes, sabihin natin kailangan mo ng pera, pero sa totoo lang, money never creates money. Ang pera hindi gumagawa ng pera. Yung wag na sana maging balakid sa mga nanonood ngayon na, oh, wala akong puhunan.
Yung maliit lang yung puhunan, no? Ba, ang dami nagsimula sa barya, na, di ba?
Oo. Kasi ito lang, ang papatunayan ko sa inyo, hindi ko naman nilalahat. Ito lang, wag naman masamain ng mga nanonood, no? Kung bigyan mo ng 1 milyon ang isang taga, ano, yung talagang mahirap na mahirap, bigyan mo 1 milyon, di ba? Balikan mo after 1 year. Ano mangyayari sa palagay mo? Yung mahirap, dadami ang pera o ano?
Na,
Mahirap pa rin.
Mahirap pa rin, maubos, tama?
Mahirap pa rin, oo.
pinantaya na yun.
Oo. Kunin mo yung kayamanan ng isang pinakamayaman na tao sa buong, dito, sa Pilipinas. Kunin mo, balikan mo after 1 year, mayaman o mahirap?
Mas mayaman pa, di ba?
Yun nga ang point.
Tatayong deposit lang yun.
Hindi, kasi kahit kunin mo, kasi ano yung diferensya?
Yung mindset. Yung mindset pagdating sa pera, oo.
Oo. Yung una, yung mayaman, aside from mindset, walang alam. Kaya naubos. Ito, kahit na walang kapera-pera, may alam. Kaya nakagawa ulit ng pera.
Nakagawa na ng pera.
So, importante talaga, kailangan matuto ka.
Education.